Ay, matulog muna ako, be. Dito ko ilagay yung remote.
Tanghapon, isahan tayo ni Bululoy, Brad. Mali yung mapa ang binigay mo sa akin eh.
May kasalanan.
Ay, natural ito, may kasalanan kasi sabi mo may mapa sa'yo.
Oh,
Naunahan tuloy tayo.
Dapat ni dinala mo, tiningnan mo.
Tiningnan mo. Alam ko naman yun, Brad, kung saan nilagay, Brad. Dapat yung sa kaang, Brad, ba? Sa paso. Malapit na yun sa paso. Eh, ba't pumunta tayo sa punuan ng saging na wala man sa punuan ng saging?
Wala mang nakalagay dun sa mapa na paso.
Paso eh, bay. Iwan ko man sa mapa mong binigay sa akin na luko-luko mo yung mapa na yun.
Saan ang remote yan? Tulog tayo.
Oo nga, no? Hanapin natin, puntahan natin, nakawin natin, Brad. Tara, Brad, tara, Brad. Oh, nandito yung motor niya, Brad. Nandito yung motor niya. Oh, wala man siya, Brad. Nasaan kaya yun?
Motor, tapos wala yung may-ari.
Hanapin natin, baka naligo ng dagat. Naligo sa dagat pa. Puntahan natin. Dito yun, Brad. Yun, Brad. Dandahan ka, magdandahan ka. Magdandahan ka ba? Ayun yung remote. Magdandahan ka lang.
<laughs> Loko talaga tong dalawa. <laughs> Mali yung kinuha. <laughs> Kala nila yung remote na yung nadala nila. Ngayon kayo. May plano talaga kayong kumukunin yung remote ko, ha? Re-remotein ko kayong dalawa. <laughs> Tingnan ko kayo.
May remote na tayo. May remote na tayo.
Ninakaw yung remote ko.
Buksan mo daw.
Kala niyo remote ko yan. Loko kayo. <laughs> Nawala na.
Oh. Ba't napunta tayo sa dagat? Napindot mo siguro yung remote. Uwa ka man.
Pindot na sa'yo man yan.
Aw, nasa akin pala to.
Naghawak niyan.
Uwang to. Wait, tingnan natin, wait. Uwang man to, oy.
<laughs> Nasa na kayo nagpunta? <laughs> Masundan nga. <laughs> Baka matingnan ko kung saan sila napunta.
Oh! Ano man to?
O ano mang ginagawa niyo dyan?
Di man to remote ay. Ay, buwang niloko man tayo, eh.
<laughs> Ano bang napala niyo yung remote? Hindi mo yung remote. Ito yung remote, oh.
Ay, buwang ka man.
<laughs> O ano mang ginagawa niyo dyan?
Eh, na, anong klaseng remote ba yung nakuha nyo?
O ano bang ginagawa niyo dyan? O ano bang klaseng remote yung dinadala niyo? Oh. Ano bang napala niyo dyan?
Natawa, Brad. Nakatawa lang, katawa.
<laughs> Ano?